Hello guys, good morning. Yan, ngayon po ay linggo ng umaga. Dito po kami sa aming site. Grabe po ang lakas ni Aghom, ng bagyong Aghon, mga ka-idol. Ayan o, halos di mo na makita ang aming area, so sobrang lakas. Halos yung mga puno namin, nagsitumba na rin, mga ka-idol. Huwag na po kayo magsilabas ng bahay at baka po kayo ay madisgrasya pa. Ayan. So, guys, yung mga kasama ko, hindi na po sila mga nagbihis. Yan, oh. Grabe.
Okay na to.
Ano?
Nakakangiti mo yung dami na kalagayan mo.
Yung bagyo pong ito ay alas 3 ng madaling araw. Dumating ng Batangas, bumagsak ng Batangas. Yan. Grabe.
Oh, yun na.
Lakas.
Halimbawa, Yung ano pala, yung guard post pala, doon humarap.
Mga idol, oh.
Puno, no?
Ang lakas.
Lumayo may parang hindi kami dito ng lagay.
Grabe.
Dito hapon lang hangin.
Ingat na lang po kayo tayo sa inyong mga bahay, mga kaidol. Naku po. Grabe. Yan.
Ha?
Mga kaidol.
Agol! Nakakangiti mo.
Pati aso, takot na. Ang lakas. Dito po yan, mga kaidol, sa Batangas, sa Lipa. Grabe. Halos di na makita yung kapaligiran namin. Tapos yung ibang mga puno, nagtumbahan na.
Wala pang
Tapos yung mga nadaanan ko sa ibang area, grabe, tumbahan na mga poste. Ingat-ingat tayo, mga kalodi. Grabeng lakas. Ay, shout out sa iyo, Michael Garañez. Yan, shout out. Grabe lakas dito ng ulan, ng bagyo at hangin. Ingat-ingat lang po tayo, mga kaidol. Oh.
Dapat na rin magapan, mawawala rin mga ano na rin.
Yan mga kasama ko.
Yung unang mawala nito yung mga solar.
Uuwi pa sila, sabi ko huwag na umuwi. Siguro hanggang mamaya pa to.
Sabi mo kay Engineer Ruben?
Oo, parang wala lang.
Ha? Hindi niya nahawak yun. Dapat na rin makuha kagad na rin, pre. Mawala rin mga solar doon. Mamaya.
Mamaya tatawag natin, pre. Oh. Tatawag natin mamaya tatawag natin mamaya. Tatawag natin mamaya kay Sir Alvin.
Tawag ko, pre, bawal mo wala solar doon.
Oo.
Aanim yun, pre.
Wow.
Yan, shout out sa iyo, paring Erwin Joseph. Grabe. Eh, Boss Locorda, grabe ang bagyo dito sa amin sa Lipa. Yan, oh.
Parang kasi lubi-lubi na eh.
Yan, kami duty ngayon ng mga kasama ko dito sa area. No, halos kami hindi na nakapagsuot ng uniform kasi grabe basang-basa na namin. Kasama namin mga engineering dito. Yan, monitoring kami dito sa area namin. Kasi marami na bumabaha dito. Baka matumba yung aming mga pader na bagong gawa.
Uwi ka pa na rin.
Yan. Grabe lakas. Yung area namin, no. Pero sa labas, tapos yung area namin sa kabila, nagbagsakan na yung matataas namin billboard. Mamaya, report na lang namin sa engineering. Tawag namin mamaya. Sana hindi mawala ng power. Grabe, lakas. So, daming nagtumbang niyog, oh. Yan guys, nakaka-live ako sa YouTube, sa Facebook ko. At out sa iyo, Burbo Campos from Juliet, Santo Idol. Idol sa Lipa to, sa Lipa, sa Batangas. Sa Lipa ito. Mga bandang alas 3 ng madaling araw, naglandfall na dito yung lakas ng bagyo ng si Aghon. Kaya hanggang ngayon, sobrang lakas pa. Wala na pong bumabiyahe sa amin, napakadalang na bumabiyahe sa amin. Say Castro, shout out sa'yo, buddy. Mag-duty ka pa ba? Ingat po kayo lahat dyan. Thank you po, thank you. Dito lang po kami, safety naman po kami dito sa area namin. Are, monitoring lang po namin kami. Grabe yung lakas. Sana walang masaktan. Grabe ang lakas ng bagyong to. Dami na natumbahan ng mga puno na dinaanan ko sa may amin.
Stretching mamaya, ha?
Kaya mga kasama ko, uwi pa. Mga outgoing yung iba. So sabi namin wag nang umuwi kasi delikado na sa kalsada. Oo. Yung area namin nilubog na rin, no? Ang dami na rin lubog na. Ang dami na rin lubog, oh.
Grabe.
Gagaya din nun eh.
Kaya shout out sa'yo kay Jerry.
Asa nandun? Kaya
Grabe ng lakas ng ulan dito sa atin.
Ito yung makausap ng bike to, ito yung mga biko yun.
Dito ito sa Lipa, oh. Grabe ang dilim na. Dami ng tumbang kahoy dito sa atin. Ah, shout out sa'yo, paring Montesilio. Barik na sir. Nakaw, di makakabarik. Nakamonitor kami sa area. Grabe ang lakas. Oh. Ingat-ingat lang tayo mga lods. At pag po tayong lumabas na ng bahay, make sure na may mga magamitin tayong ilaw. Sigurado magbabrownout to sa lakas ng sobrang lakas ng hangin, no? Grabe yung hangin nyo. Unang bagyo na dumating itong magde-December. Ingat-ingat lang tayo mga kaidol. Grabe ang lakas. Oh, halos mag sayaw-sayaw na ya. Sayaw-sayaw ng mga puno. Oh. Yan. Grabe na oh. Lakas. Buti safety yung aming area. May portion dito na maganda. Yung engineering namin nasa loob na ng guardhouse. Grabe.